Ayan, what's up mga kapitbahay, no? Welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, so for today's video mga kapitbahay, isi-share ko sa inyo. Eto, may katanungan yung mga tropa nating IT na gagraduate na naman ngayon, tsaka yung mga aspiring IT support. Okay, nagtatanong po siya, ano nga ba daw yung mga usual na ginagawa ng mga IT support sa isang company? Okay, so ito mga kapitbahay, share ko lang sa inyo, no? To, tamang-tama, meron tayong bagong employee. Kaya isi-share ko sa inyo kung ano nga ba ang mga isa sa mga or isa sa mga gawain ng isang IT support kapag IT support ka sa isang company or all around network engineer ka sa isang company. Okay, so ano yung trabaho mo kapag merong bagong empleyado? Ano yung mga ginagawa or ano yung mga basic things na dapat mong gawin para makapag-deploy ka ng isang unit doon sa isang employee sa isang company? Okay, so ganito, let's go. Pag-usapan natin, wala nang paligoy-ligoy, diretsa na to. Okay, so ganito yung mga kapitbahay. So dito kasi sa amin, kapag may bagong employee, syempre, automatic trabaho ng IT support yun. Magde-deploy ka ng IP phone, ayan, IP phone, tapos yung IP phone kasi kapag meron kayong mga network or system administrator or network administrator, ibibigay sa inyo yung PBX or yung extension details para i-set up mo dito sa phone na to. So, dapat automatic marunong ka ng IP kasi ito yung phone na to, lalagyan mo ng IP. So, itatanong mo yun doon sa network admin kung ano yung IP na ilalagay dito sa phone. Tapos, itatanong mo rin sa system administrator kung ano yung extension na ilalagay mo rito sa phone. So, sila na magbibigay sa inyo nun. Doon sa mga tulad nating IT support, sila yung magbibigay sa atin ng account ng telepono, IP ng telepono, at saka kung anong port isasaksak doon sa ilalim ng table. Okay? And then, siyempre, automatic, pangalawa, kapag ma-desktop man yan or ma-laptop, pare-parehas lang po yan. For example, naka-desktop ka, automatic, itatanong mo doon sa network administrator or sa system admin mo kung anong IP ang gagamitin nito. Pero usually, naka-DHCP lang yan. Pero doon sa mga company na naka-static IP, so itatanong mo yon. Tapos, pangalawa, so itatanong mo kung ano ang details kapag i-connect doon sa domain. So, sa domain controller. So, dyan sa mga tropa nating IT na may mga company na naka-domain controller, automatic, yun dapat ang uunahin mo. Hingin mo yung domain controller, kung ano yung account, kung ano yung username, password para ma-connect mo to sa domain. Okay, so kung gusto nyo malaman kung paano mag-connect sa domain ng mga ganito, laptop or desktop, gagawa tayo ng video niyan. Pero alam ko may video tayo niyan. Pero kung hindi nyo makita, comment down below para gawan ko kayo or isend ko sa inyo yung link. Okay, para makita nyo. So, yun. Pangalawa yan, kukunin mo yung details ng username and password para ma-connect mo to sa domain. Tapos, syempre, dito kasi sa amin, meron tayong tinatawag na MIS onboarding checklist. So, kukunin mo to dun sa system administrator or dun sa IT manager para fill upan kung ano yung mga nakalagay rito.
Ano yung email niya, dito na lahat yon. Ano yung email niya, ano yung local extension ng telephone niya, tapos ano yung kanyang username and password, dito po lahat yon, dito lahat nakalagay yon. Tapos, kung ano yung mga nakakasama or included doon sa desktop niya, kung ano yung mga equipment na ibibigay mo sa kanya, like desktop, mouse, monitor, keyboard, or kunwari naka-laptop siya, so nakalagay laptop, charger, and mouse. Ganon. Ganon yung mga ginagawa ng isang typical IT support sa isang company. Ganon yung mga ginagawa natin. I-configure mo yung IP, i-connect mo sa domain, hihingin mo sa boss or sa system administrator yung mga accounts, emails, chats, tapos kung ano yung mga application nyo, nakalagay yun dito. Kung ano yung mga application na need nila para magamit nila yung laptop or nagdedepende yun doon sa mga trabaho, kung ano yung trabaho ng isang bagong employee. Alright? After nun, automatic, pagdating dito sa laptop, installan mo ng Microsoft Office, installan mo ng Chrome, installan mo ng PDF reader, installan mo ng player, or kung ano yung kailangan nila, kung ano yung needs nila. Okay? Pagdating naman sa restriction, kapag naka-domain kayo, automatic, kapag in-install mo or kinonect mo siya dun sa domain, tapos in-insert mo yung username and password na binigay sa'yo, automatic yung restriction, si system administrator na bahala doon, or si network administrator, or si IT manager na yung bahala doon. Sila na magmamanage ng security, kung ano yung bawal, kung ano yung dapat, kung ano yung dapat ma-access nila. So, nandun na pa lahat yon. So, ang trabaho lang ng isang IT support is mag-deploy. Tapos, install mo na doon sa area. Kapag nakakonect na sa domain, si security admin na ang bahala doon mag-manipulate kung ano yung ibibigay nilang security dito sa laptop na to. Ang sa atin lang ng mga IT support is deployment, IP phone, configuration basic, IP ng IP phone, tsaka yung mga ganito, mga papers. Tapos, ano pa ba? Inventory. So, or sa tag nito, asset management. Automatic kapag nag-deploy ka ng bago, naka-insert dapat sa asset, tapos nakalagay sa system kung ano yung, kung kanino naka-assign, at saka kung ano dapat or tag nito, serial number, mga ganon. Yun. Ganon lang naman. Automatic. Tapos, dito kasi kapag naka-domain ka, automatic, may IP na yon kasi nakakonect na yun sa Windows Server. Pero kunyari, yung company nyo is hindi ka naka-domain, automatic, ang gagawin mo is mag-create ka ng account maliban dun sa administrator account kasi importante po yon. Dapat automatic kapag nag-create kayo ng account sa isang PC or laptop, automatic yung administrator is naka-enable. Tapos yung mga normal account is naka-local account lang para in case na may virus or may automatic na mag-install na spam, hindi mag-i-install, automatic manghingi ng privilege dun sa administrator para hindi ma-install agad, para hindi ma-infect or hindi masira yung PC natin. Okay, so ganun yung mga typical na trabaho ng isang IT support or all-around IT sa isang company kapag nagdi-deploy or may bagong employee. Okay, ano pa nga ba? So, ganun lang. Install ng Telepono, configure ng telepono, maglagay ng account, maglagay ng IP, tapos mag-deploy ng laptop, mag-connect sa domain, mag-install ng mga apps na kailangan, tapos yung sharing pa pala. Pero kapag naka-domain kasi kayo, automatic ang sharing, manipulated na yun eh, domain controller. Nandun na lahat yun. Pwede na nila ilagay lahat doon, pwede na natin ilagay doon lahat ng mga sharing na ma-access ng isang user na yon. Pero kung maaari, hindi kayo naka-domain, automatic, imamap mo yung mga shared drive mo. Or kung maaari, mga normal company lang na naka-file server, tapos may sharing, automatic, yun. Tapos dito sa amin, automatic, yung domain, sila na babahala, domain controller, administrator, system administrator. Tapos kung hindi kayo naka-domain, ilalagay mo yung sharing, i-map mo, tapos lagyan mo siya ng scan folder kasi sa mga may malalaking company, mayroong mga scan folder kasi kunwari may scan kayo, automatic may network scan tayo. So automatic dito na pupunta sa desktop or napupunta sa file server para ma-access nila. Kunwari nag-scan sila doon sa Sharp or sa mga network scan, automatic ma-access din nila. Alright? That is our vlog for today. Sana may natutunan kayo. Sana mayroon ako naturo or mayroon kayo natutunan na bago. Kung mayroon kayong gustong itanong, comment down below. Willing ako mag-share. So, ganun lang. So, let's go. I-deploy natin to. Tapos, bibigyan natin to sa user para magamit na niya. Okay? So, ano pa nga ba? Yun. Dun sa mga malalaking company, mayroon pang ano to eh. Nagdedepende kasi yun eh. Merong training. Merong basic training dun sa system. Merong basic training sa Windows kasi minsan yung mga ano natin, minsan yung mga employee natin is hindi sila masyadong ganun ka-techie. So, syempre, i-familiarize nyo pa doon sa system na ginagamit natin, konting basic training. Yan. Yun yung mga dapat ginagawa ng mga IT support. Pero doon sa mga ibang company, meron kasi talagang naka-assign sa mga ganun na after mo ma-deploy, so iba naman ang pupunta para mag-train or iba naman ang nakatoka para mag basic training dun sa system. Alright? So, let's go. May sasagutin muna tayo. IT, good morning. Yes po.
Yung <laughs> printer natin colored.
Ano nangyari?
Sira na naman.
Bakit?
Yung ano, ink niya.
Wala na naman nagdi-display?
Hindi. Kanina walang ink. Ngayon sobra na sa ink.
Ah, wait lang. Tingnan ko. Huwag niyong galawin, ha? Okay, sige.
Sige, sige.
Thank you.
Thank you.
Bye-bye. So, ayan mga kapitbahay. Sana naman natulungan ko kayo or mayroon na naman tayong naituro. Let's go. Thank you so much. God bless and peace. Comment down below. Don't forget to hit the subscribe, like, and share para masaya. Alright, let's go!